Batang lalaki sumasakay sa zipline para lamang makapasok sa paaralan. Ang kanyang kwento, alamin. Sa murang edad na dose, alam na ng batang si El James Retiza ang kahalagahan ng edukasyon. Katulad ng ibang bata, araw-araw na pumapasok sa paaralan si El James, ngunit hindi gaya ng iba, sumasakay siya sa zipline para lamang makarating dito. Ano nga ba ang kwento ni El James? Tara, alamin natin yan. Nakatira si El James sa Barangay Santa Cruz sa Murcia, Negros Occidental habang nag-aaral siya sa Alberto D. Arceo Elementary School sa Bacolod City. Upang maiwasan ang isang oras sa paglalakad, napagdesisyonan ni El James na sumakay na lamang sa zipline umulan man o umaraw. Ang zipline na ito ay isa talagang agricultural tramline na ginagamit sa paghatid ng mga ani mula sa mga sakahan sa mataas na lugar patungo sa kapatagan. Kasama naman ni El James ang kanyang ama sa pagpasok nito sa paaralan. Sa katunayan, ang ama niya pa mismo ang nagkakabit ng harness sa cable wire. Tila natutuwa man ang bata sa pagsakay sa zipline dahil mabilis siyang nakakarating sa kanyang paaralan, aminado siyang mahirap ito. Kitang-kita na delikado rin ito dahil wala man lang siyang suot na helmet, gloves at iba pang protective gears. Gayunman, tinitiis pa rin ni El James ang kanyang sitwasyon. Anya, makatapos lang ako ng eskwela, magsisikap lang ako, kahit mahirap, gagawin ko ang lahat. Tunay ngang kahanga-hanga ang dedikasyon at katapangan ng batang si El James. Sa kabila nito, mahalaga pa rin tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral na katulad niya na nalalagay sa panganib dahil lamang sa nais nilang makapasok sa paaralan at magkaroon ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa iyong palagay, ano ang maaaring gawin ng pamahalaan upang matiyak na ligtas ang mga mag-aaral na katulad ni El James? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.